Ayun guys, ito pala yung ganap kanina sa pamamahagi natin ng uh, relief good yung binigay sa atin, pinadala po sa atin. Eh, meron, buti na lang po meron tayong volunteer. Eh, masama po yung pakiramdam ko kaya hindi ako masyado kumilos kasi parang nabubuwal ako. Pinilit ko lang gawin yan dahil nga naipangako ko sa kanila. Kaya ayan, pin-, hinayaan ko lang sila ang gumawa. Nandun lang ako sa tabi, ah, naka, nakaupo lang. At saka guys, kung mapapansin nyo po, meron pong dalawang katao na pinarefill ko ng tig five kilos. Yun po yung matatanda po yun. Sila po yun yung uh, nagwawalis doon banda sa labas. Napakasipag po ng matanda na yun. Kaya uh, binigyan ko ng tig limang kilo sa kanilang dalawa. Sa biyaya po ni Lord, uh, naging seventeen po packs ang inabot po ng uh, seventy-five kilos na bigas.
Ibaba nyo, i- i- ikuha lang natin yung plastic para hindi matapon. Ha? Bakit?
Kaya seventeen katao po ang nabigyan po natin.
Isalin nyo pa para makita. Isalin nyo lang.
Paumanhin po sa hindi po nabigyan. Uh, sa susunod po pag uh, nadagdagan po yung biyaya natin, eh, doon ko po kayo mabibigyan yung wala po sa maliban po pala sa tiga apat na kilo, meron po yan na uh, dalawang pirasong itlog na nilagay namin para may pangulam po sila.
Paliwanag ko lang po, no? Itong pinadala sa akin, ay itong binibigay ko po ngayon, hindi po to sa akin. No? Ang halagang binigay sa akin, yun lang po ang halagang ibibigay ko sa inyo. Kung ilang katao ang pagkakasyay natin sa tig apat na kilo, hanggang dun lang po, no? Yung hindi po mabibigyan, next time na lang po. No? Sige.
Ay, naku na nang muna ako ng blue.
Kasi kana ako baka plastic eh.
O tacho ka no.
Baka plastic yan.
Hindi.
Kasi yung itlog naman, sir.
Yung kay Kwan kanina, kay yung sa kay, sa kaya pong nene.
Kaya kaya na.
Hindi, hindi, mali, mali. Ibalik mo yan, ibalik mo. Apat na kilo lang yan. Kaya pong nene, tig limang kilo, di ba?
Oh, yung basta para Ito.
Yung ito. Ito, ito, ito. Tig limang kilo kay ito. Tapos yung kay Kwan, yung kay sino yun? Yung isa?
Chacha, ikay, Nilin.
Yung kay yung kapatid ni sino ba yan?
Nilin. Susa.
Pare-pare lumago, no?
Nene.
Para pares na sa apat kilo. Yung pin.
Ita mo sa lima kilo, kare matwa. Kare matwa, limang kilo senior.
Ito yung nak- nakaproxy kay ko ano?
Ay, hindi.
Kay Tararat.
Ay, hindi po.
Sino si ta- kay Tararat?
Si Tararat, ay ito, ako si Apo Loretta.
Si ayan, si Loretta.
Ito kaya pong Loretta to. O sige, okay na. Yan na muna.
Ay, tsaka lang kakaulta.
Mamaya, mamaya, mamaya. Dito lang muna.
Wala mo kami, sir.
Dito lang muna. Mamaya dyan ka lang.
Pila na kayo mo.
Hmm.
Thank you.
Ay,
Salamat po.
Sa nagbigay po kayo magpasalamat, hindi sa akin kasi hindi po sa akin to.
Magpasalamat kayo. Kay Kamemye.
Salamat, sir. Maraming salamat po, madam.
Salamat.